Idol, may mga idol. Kabala ko sa ha, Valentino. Mga bodyguard ah. Mat mga bodyguard. Mana mi karon bara, medyo uwan. Uwan kayo mga idol, no. Ayan, umuulan ngayon. Ayan, kasama namin si Istong at saka si Valentino. Ayan, no. <laughs> Ayan mga idol, may ano dito ngayon. Barko. Ano, lakas talaga magsagwan nito ni Istong, oh. <laughs> Ah, grabe eh. Paspas ito yung nanalo sa ano, ah, Baroto contest. Kaya lakas mag ano, sagwan, no. Ah, grabe Istong bay. Ito lang yung partner niya, taga Timon, no. Ah. Abang-abang lang mga idol, no. Kasi sana pala rin tayo ngayon. At sana hindi lumakas yung ulan at hangin kasi umuulan ngayon mga idol. Eh, ang layo pa ng anong anong inano namin. Nagsagwan lang kami, nagbaruto lang kami papunta doon sa Bara, sa White Sand. Ayun mga idol, dito na kami sa ano. Nakarating na kami sa ano, dito sa White Sand, sa Bara. Ayan oh, ayun, kita niyo yan. Mga idol ko no, idol oh. Andiyan na kami sa ano, ayan. White Sand na yan dyan mga idol. Ayan. Uh, dito, dito muna kami sa ano mga idol. Kasi may magladlad ng ano doon, pukot. Idol, magsisimula na kami ngayon kasi ano na. Yan, medyo paggabi na mga idol, no.
Gabi. Gabi-gabi na.
Madilim na. So magsisimula na kami ngayon. Ayan. Suot muna tayo ng mga kagamitan natin.
Valentino mga ka-idol.
Ayan, kasama natin si Valentino at si Istong, yung kameraman natin.
Oh, mga, mga ka-idol.
Mga idol.
Yan, nagsimula na kami mga idol. Tara, abang-abang na lang, no? Valentino, Istong, mga idol. Yan yung mga body-body ko ngayon. Ah, abang lang.
So diri mga idol no. Ayan. Isang katambak, patay ka ngayon, katambak ka. Pag ito hindi lumayo mga idol, patay to sa mukha to. Ayan oh, ayan oh. Ayan. Ayan, huminto pa talaga. Mm, gitik, patay, buslot ang tinai. <laughs> Agoy. Dire mga idol no, nakabuhi pagid siya. Ngayon ka lang. Reload muna ako mga idol. At dito mga idol, pagkatapos ko mag-reload, binalikan ko, ayun lang, nakahinto na siya no. Kasi nasasaktan na yan mga idol. Hindi na yan maka, ano, langoy ng maayos. Kaya pinana na natin. Patay. Ayun, huli mga idol no. Uh, good size na rin to mga idol. So dire mga idol, samtang galangoy-langoy ko, nakita na kuning duha. Ito, nagmamarites silang dalawa oh. Kala siguro nila hindi natin sila makikita no. At dito mga idol, papanain ko na sana. Ayan, di pa pala nakareload yung pana natin. Uh, uh. Pagkatapos ko mag-reload dito mga idol no, papanain ko na to mga idol. Hindi na to pinapatagal. Dito mga idol, balak ko sana tong ano eh, doblehin. Kaso nga lang, ang tigas ng isa. Ayan nga, di hindi naka ano sa isa, hindi tumama. Balikan ko yan mga idol, patayan sa akin. Dito nga idol no. Ayan no, binalikan ko mga idol. Patay ito, ito. Bak. Mm, ayun. Buanga ka ha. Diri idol no. Nakikita na pug ko katambak. Ito patay ito sa mukha to. Ito nakatago sa bato. Mm, pusagak. Hindi na yan makawala mga idol, patay na yan. Ayan, isang katambak. Ayan, idol. Good size na rin to mga idol. Dito mga idol no. Ito na naman yung isdang ma makulit, malikot. Ito, mm, patay kang buwanga ka. Yun yung isdang malikot mga idol. Ah, hirap yan patamaan. Kaya tsamba-tsamba na lang pag matamaan yan mga idol no. Hindi ko alam kung anong tawag ng isda na yun mga idol. Pa-comment nga kung anong isda yan. Dito talaga ako nata-challenge mga idol. Itong nukos na to. Dito talaga ako pinapahirapan nitong nukos na to mga idol. Tingnan mo nga dito mga idol. Oh. Tingnan nyo nga. Ayan oh, pinapagukod man ako niya oy. Mm, hmm? Kita mo yan, nagturbo-turbo pa. Ayun oh, puro ata-ata pa yung tinira ko. Mm, ayun. Sapol yung bato.
Tingnan nyo na mga idol. Binilinan pa naman ako, mga atata na lang yung binilin sa akin. So dito mga idol, no, nakakita tayo ng isang isda. Kung tawagin nila dito mulmol. Naglilinis daw ito ng mga corals. Dito sa akin wala. Pang-ulam na to. Mm, yan no. Di na yan kailangang himbisan mga idol. Tanggal na himbis nila. <laughs> So diri samtang galaway langoy ko mga idol, kita na po kog bunguton nga isda. Mo di bunguton nga isda mga idol kung tawagon na sa ila. Ito ay isang timbungan. Ayan, mm, sapul sa ulo. Ayan, masarap din yan mga idol. Mahal din kilo niyan dito. Kaya good size na rin yan. Pwede na yan pang ulam, no. Dito mga idol, nakakita tayo ng isang lupit. Uh, ito yung lupit, malaki-laki na rin to, no. Uh, tinamaan natin to mga idol, ngunit nakawala sa ating pana. Ayan. Tingnan nyo mga idol. Yan, no. Ayan, no. Diba tinamaan ko na yan mga idol. Tanggal nga yung mga himbis niya. Pero kung napansin nyo, diba, uh, dyan lang siya nag-ano mga idol, nag-stay. Hindi naman siya lumabas. Kaya nung nag umahon muna ako mga idol para i-reload yung pana ko. Binalikan ko kasi yan yung mga idol eh. Yan, pagkatapos ko mag-reload, ayan, binalikan ko na mga idol. Hinanap ko talaga yan kung saan saan. Ayan oh. Nisilip-silip ko yung mga bangag-bangag dyan. Ayan oh. Ah, diba? O, diba? Dyan lang kasi yun eh. Di naman natin nakita kung saan lumabas yung lupit na yun mga idol. Ayan, hinanap-hanap ko talaga yan mga idol. Yung mga butas-butas, sinilisip-silip ko na yan. Pero hindi talaga natin mahanap-hanap. Kaya dito mga idol, ito yung time, nag-move on na lang ako. Hinahayaan ko na lang siya mga idol kung saan man siya mapunta. Kung hindi talaga siya para sa akin, hindi talaga siya para sa akin mga idol. <laughs> At, at, at dito nga, nag-move on na ako, no. Hanap na lang ako ng iba mga idol. Dito nakakita na naman tayo ng isang katambak. At di na yan pinapatagal. Mm, tirahin na yan sa pagmumukha. Ayun, sapol. Magandang pangulam na to mga idol, itong mga katambak, no. Dito nga may sinisisid yung kasama nating bata mga idol. Kaya nga lang, may titirahin sana siyang nukos. Kaya nga lang mga idol, di niya maabot sa sobrang lalim. Kaya umahon na lang pabalik mga idol. Kasi hindi niya kayang, kasi di niya pinipilit. Kasi nag-ano pa lang yung mga idol, eh, nagsama-sama lang yan sa atin, no. Kasi magpa-practice daw siya ng pamamana dyan mga idol. Kaya, ayan mga idol, no. Eh, nakawala na yung nukos na tinira niya. Ako sana titira doon. Kaya dito mga idol, may nakita ako isang tubo-tubo dito. Ito, malaki na rin to mga idol. Pwede na to pang ulam. Masarap sa adobo to. Ayun, no. Pak. Mm, sapul sa likuran. Malaki-laki na rin to mga idol.
Kasi ito na yung nahanap natin eh, nawala na yung nokos. Kaya ito na lang yung binigwasan natin. Akala niya siguro hindi natin siya makikita. Dito nga, may nahanap na naman tayo. Isang katambak na naman. Sa sobrang dami ng katambak. Patay tayo dito, matatambakan talaga tayo. Ito, pak, patay kang katambak ka. Habang sumisisid ako sa ilalim mga idol, ito may nakita ako isang katambak. Ito na ata yung katambak na malaki na nakuha ko nitong gabi na to. Ayun oh, nakasilip lang yung mata mga idol. Ayan, malaki-laki na rin to. Ito yung pinakamalaking katambak na nakuha ko no. Ayan, nakasilip lang sa ano eh, sa bangag ba. Ayan oh. Hmm? Da, tago-tago pa kadas bangag. Akala mo di kita mahuhuli dyan ah. Nakatago ka pa ha. Ayan, may sisi, may pinapat, meron kasi ako pinapatira sa kanya. Isang suong, ayun, di niya tanamaan. Ayun, oh, ayun. Ayan, ayan mga idol, oh, di ba? Bata pa yan mga idol, pero sumisisid na yan ng ano, malalim. Tinuturuan ko kasi yan mga idol. Pero inalalayan ko na yan mga idol, huwag kayong mag-alala. So diri mga idol, oh, nakakita tayo ng isang malapad na isda kung tawagin sa kanila. Uh, ito daw ay samaral. So ito mga idol, pambihira ng samaral dito. Ayan, binigwasan ko na mga idol. Mm, yan. Dito lang talaga nakakahuli ng mga samaral, pero konti na lang to sila dito mga idol, no. Siguro inuubos na ng ibang mga espero. <laughs> Kaya konti-konti na lang yung natitira dito ng mga ano, samaral. Ayan, no. Good size na rin to mga idol. Pang ano na to, pang ihaw. Pwede na to pang ihaw, no. Masarap din yan, mataba yung laman. Dito nakakita tayo ng isang lipti na isda, ang tawagin lipti. Ito yung isdang malikot rin pag konting galaw mo lang mga idol. Ayan oh, diba? Sobrang likot niyan, konting galaw-galaw mo yan. Galaw-galaw mo lang, wala na. Uh, wala na yan, maglilihok na talaga yan. Ayan, at dito mga idol, no, nag-reload muna ako. Pagkahuman ko mag-reload dito mga idol, binalikan ko yung lipti, no. Kasi nakita ko siya nagluluya-luya na eh. Hindi na makalangoy mga idol, kaya binalikan ko. Kasi natamaan natin yun sa tagilid, tagiliran mga idol. Ayan, kita niyo yung panggos na yan sa gilid niya. Ayan, binigwasan ko na yan. Pak! Mm, patay kang lipti ka. Eh, kung tingnan mo dyan mga idol, no, medyo maliit yan. Pero pag nung inahon ko na yan, yun, good size na pala. Malaki-laking lipti na rin pala itong nakita natin mga idol, nakuha, no. Ayan.
Patay ka. Ayan, ayan. Madami, may malalaki din kasi niyang isda na yan mga idol dito. Kaya nga lang, ang lilikot nila, no. Ayan, sobrang lalim din pala ng ano natin. Inupukan natin mga idol. Buti na lang may natitira pa tayong mga hangin-hangin. Dito, may nakita tayo isang nukos. At ayan na, inilawan natin to ng pinakalap-, pinakamalakas na ilaw. Ayan, patay. Di na nakagalaw mga idol. Ayan o. Inilawan natin yan ng malakas na ilaw. Dito ay mga idol, may nakasilip dito. Isang indangan o sindangan. Hindi ko alam, basta ang alam ko, timbangan. Pang timbangan to, puntang timbangan to mga idol. <laughs> Hindi ko alam kung anong isda to. Basta sabi ng iba, indangan, sindangan. Basta sa akin, paingong timbangan. <laughs> Ayun na, malaki-laki na rin to mga idol. Good size na rin, no. Isang pad na rin natin to ng kamay. Ayan. Dito, may nakita tayo. Tatlong nokos, nagmamarites. Kala siguro nila di natin sila makikita. Kaya pinili ko na lang yung pinakamarites sa lahat. Hmm, patay kang marites ka. At yung dalawang marites tumakbo na. Iniwan na ng isang marites. At dito, nakakita tayo na parang danggit. Malapad-lapad, hindi ko alam kung anong isda to. Parang danggit, parang kiton. Ayun, hindi natin tinamaan. Tinamaan nga natin yung bato. <laughs> Sayang mga idol, di natin natamaan yun. Dito, nakakita na naman tayo ng another nokos. Ayan, iniilawan na natin yan pinakamalakas na ilaw. Patay ka ngayong nokos ka. Patay ka. Mm, patay ka. Ayan na, turbo-turbo pa siya mga idol, oh. Pero hindi na yan makawala mga idol. Tinira na natin yan sa pamumukha. <laughs> At ito yung huling kuha natin mga idol, isang katambak. Ito na yung huli natin before tayo nag ano, umahon sa tubig. Ayan, ayan oh. Um, mm, good size na rin to, pang ulam na. Kasi umahon na ako dito mga idol kasi sakit na ng ano ko, ng ulo ko kasi sinis.
Na kami mga idol kasi umuulan na. Sinisipon din tayo mga idol. Wala tayo sa ano, condition. Ba- bawi na lang tayo na ano, next day. Masakit din yung paa ko. Masakit sa ano, ulo. Sakit ng ulo ko.
Mga idol, nakarating na kami. Ito. Ano guys. Yung konti lang yung ano namin. Ayan o. Ayan, huli lang namin mga idol. Konti lang. Patong ba isda dito ko? Hmm. Ito yung huli namin. Oh. Ha? Yan, hukus. Ah, maligya eh punta ni. Du. Makabaligya lagi punta ni du. Walang ide eh. Yan, ito lang mga idol oh. Huli namin.